Dito tayo ngayon sa ilog upang mangurinti ng kahit ano lang, udang or alim alimango. Yun guys, mga aking mga kasama. Masarap ito guys, prituhin guys ang udang. Ay guys, tingnan nyo guys oh. Yun oh. Ay guys, ang lapad ng ano guys, area ng pagkukurintihan natin guys. Doon naman tayo. So, uwi na kami dahil nalobat ang aming battery. Guys, hanggang sa muli. At huwag niyo kalimutan suportahan ang aking mga videos. Huwag niyo rin kalimutan i-follow ang aking Facebook page.